Mga kapatid, kakauwi ko lang. So, anong oras na ngayon? Mga alas 11 yata ng gabi. Hindi ko alam. So, anong oras na, gabi na. So, kanina pa ako nag-live. Pag-alis ko dito, lahat ng mga tao sa bahay, pag-uwi ko, tulog na. So, ako'y gutom na gutom na kasi tulog na aking asawa. Ayan. Tulog na siya. Sabi ko, kain kami, kumain na pala siya. Ang sarap ng ulam ko. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan, tcharam. Tapos, ulam ko is, ating ano nakikita, ating mahiwagang paano. Ano pa ako naghihilamos kasi may manok kasi nagbigay. Ayan, oh, tcharam, may manok. Simple-simple lang ito, guys. So, kakain tayo, mga kapatid. So, ilang oras na kami tapos kumain. Ayan, kakain tayo, mga kapatid. So, ayan. Ako may short ako, ha. Ayan, oh. Maiksi lang talaga yung short ko kasi wala akong short. Kakain muna tayo, guys. Walang ano. Kasi wala talaga yung time, eh. Kain. Barbecue. Barbecue. Alam niyo guys, gusto ko talaga magkamay. Ito lang, kasi pag nagkakain ako, nagkakamay ako. Simpleng tao lang ako, mga kapatid. Hindi ako mayaman. Mahirap lang talaga ako. Kaso, madumi yung kamay ko kasi hindi pa ako naghugas na ako naman, pero hindi siya totally, ano, gusto ko talaga malinis. May ulam pala, akala ko walang ulam. Nagugutom talaga ako, guys. Kasi alas 11 ako nung kanina umalis dito. Anong oras na? Ang sakit na lalamunan ko, ang sakit ng ulo ko. So, ano talaga, ano. Ano, sarap. Kain tayo. Siyempre, ito ang probinsya talaga eh. Nasa Palawan kami, mga kapatid. Ang sarap taga Palawan yun. Mahina talaga yung boses ko. Kasi ano, ay, basta, tingnan mo yung mukha ko. Natulog ako, yung asawa tulog na. Kanya kami ko lang. Ang uniform doon.